Maayong aldaw mga kastorya, kung gusto mo mopalit o gamit sa balay, anhi na mo sa San Jose Malaybalay. So unsa pay gihulat, ayaw na paglangay sa Joyce Furniture Shop, ikaw malipay. Kay sa kalig-on di jud ka magmahay, ayay ka. Atak na ta dinhi sa Barrio Panit, San Jose, Malaybalay City. A barrio within a barrio. Alam niyo ba kung bakit tinawag itong Barrio Panit? Kung alam niyo, please comment down below. At ngayon, puntahan na natin ang paggawaan ng kanilang furniture and fixtures. Dito natin nakilala ang owner na si Sir Tata at ang kaligayahan sa kanyang buhay, si Ma'am Joy. Sir, ano sa mo nagsugod o nganong gipanganlan ninyo og Joy ang inyong furniture shop?
So, nakasugod gyud mi ani sir since two thousand nineteen. So, sangan nga ang among shop, ginganlan namo ni siya og Joyce Furniture tungod kay ang pangalan sa akong asawa mao si Joy.
Ah, so magmalipayon gyud ay sir no ang makapalit.
So, malipayon gyud ang makapalit sa among unit. <laughs> Di gyud magmahay.
Dito natin makikita ang proseso mula sa simula hanggang wakas. Og dire gipanganayan na gyud ni Sir Tata kay absent ang uban panday. Siguro takot silang makakita ng cute, nakakatakyut. Atong masaksihan kung gaano kasulid ang pagkapanday ug pagpalig-on sa mga furnitures and fixtures. Tinarong talaga ang pagdukdok ug paglimpyo para makuha ang nindot kaayo nga quality. Kasing-kasing pa gyud ang pagtrabaho ni ma'am ug sir dinhi.
<laughs> Kanang thing unsa na?
Tingnan niyo lang oh, malipayon kay sila sa ilang trabaho. Pero nagmaskara lang ning isa kay nahiya daw siya. Huwag ka nang mahiya, ma'am. Wala nang hiya-hiya. Wala namang kabayo dito.
So kung sa uban, kung gusto mo mo avail sa amo ang mga display, anhi lang mo diri sa Purok singko San Jose, Malaybalay. Kay made to order man ta dire. So kung gusto pud mo magpasukod, free ra ang atong sukod. Pwede mi mo adto sa inyong lugar kung asa mo dapit, amo lang sukdan kung unsa nga unit inyong gusto. So free na na siya kung mo-avail mo diri sa among shop.
Unya, ang delivery ani sir.
So kung within Malaybalay, free delivery ta kung kuan. No, no charge, no charge kung diri sa Malaybalay tang area.
Kung magdala sila og ilahang design, pwede ba pud nga nana, sir?
Pwede kung naa moy design nga inyong gusto, pwede ra amo lang awaton. Kay ato lang sabutan pod.
Dito, pinamalas ni Ma'am Joy at Sir Tata ang kanilang galing upang masigurado ang magandang quality sa kanilang produkto. Ang kalig-on sa ilang furniture and fixtures, sama kalig-on sa ilang relasyon. Yeah.
So unsa pay gihulat, bisita na mo dinhi ug inyong makita unsa kapulido ang ilahang produkto. Sa ating pagtangkilik sa mga lokal na produkto at sa pagbili sa mga lokal na gumagawa sa San Jose, hindi lamang tayo nag-i-invest sa kalidad ng mga gamit, kundi sinusuportahan din natin ang pag-unlad ng ating komunidad.
Ah, kung gusto mo mag-order sa amo, ami to order mi kasagara gyud karon kaning pwede ra mo mo contact sa number sa akong bana sa ako or sa page namo, pwede didto ra mo mo kuan kay didto ra man po ko mo reply if ever mag-chat mo o inquiries. Ah, dire location namo Purok singko, San Jose, Malaybalay, Bukidnon.
Mahalagang ipagpatuloy natin ang pagsuporta ng mga negosyante dito sa Malaybalay upang umunlad ang ating ekonomiya at magtagumpay ang ating mga kababayan. Sa pamagitan ng ating pagbili, tinutulungan natin na magpatuloy ang kanilang negosyo at trabaho para sa kanilang pamilya. Suporta sa lokal, suporta sa ating kababayan at kinabukasan. Carlitz Stories po, salamat tungkay sa pag-uban.